Ayan, si Sir, uh, nag-order ulit din sa atin ngayon, si Sir Ted.
Hello. Masarap, masarap.
Thank you, sir. Ah, talagang <laughs> suki na tayo.
Yeah.
Nakailang bisis ka na.
Sure ball yan.
<laughs> May pandikuko akong uh, nasobra dyan sa'yo.
Hey, sir. Ah, okay, dito na ako.
Mm, ah, okay.
Thank you, ah.
Maraming salamat.
Yeah, ciao.
Ingat. God bless.
Yeah, thank you. Bye.
Happy Sunday.
Yeah.
Thank you.
What's up guys? Welcome back to my vlog, Elmer Pals BuhaySwitzerland. For today's vlog ay magtitinda po tayo ng pandikuko, pandesal at ilalako po natin. At yung iba ay pick up kasi gusto po nila na mainit pa habang kinakain. Kahit ako naman po, kung halimbawa't ako ang bibili, mas maganda talaga ang mainit pa kasi ma-enjoy natin kainin. At nang dahil gusto po nilang i-pick up, syempre, magbigay po tayo ng pampalubag loob. Binigyan natin sila ng pasobra kasi binigyan din nila ng time ang pagpunta dito. Lalo na kung nandun sa medyo malayong lugar manggaling.
May dumating na po tayo na customer, sila Sir Mike. Thank you, sir. Ito lang po, ibalot ko lang po saglit. Lagay ko lang po sa plastic. Ayan. Worth of twenty. Tara, ibaba na natin. Nagantay sila sa baba. Wala, sir, uh, bumili uli si Sir Mike sa ating pandesal. Ma'am, saan kayo sa Cebu sa atin?
Talisay.
Ah, sa Talisay.
Bisaya din po pala ang commander ni Sir Mike. Taga Cebu, Talisay po. Itong order na po nila ay pangalawang beses na po.
Sige, maraming salamat. Ah, sir, thank you ah, sa pagbalik sa pag-order.
Kamusta kayo? Kamusta kayo?
<laughs> Ingat. May pasobra na yan.
Ingat, ingat.
Eh, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you. Happy Sunday. Thank you. Maulan. Okay na lang. At uh, pinick up nila, sir. Thank you talaga. Ah, taga, ano pala yung ano ni Sir Mike pala. Sa Cebu pala. So, mga Bisaya din. So, sir, maraming salamat po, no? So, continue tayo magluto uh, kasi may parating pa po. Yan, si sir po ang sunod natin kumuha.
Yo, yo, yo! What's up?
<laughs> Nag-vlog ka ba, sir?
<laughs> Hindi.
Ah, hindi ka nag-vlog.
Hindi.
Ah, okay po. Ayan, si Sir.
<laughs> Okay.
Sir Coco, no?
Ayos. Oo.
Ah, Sir Coco kumuha.
Sharky.
Sharky.
Yes. Oo.
So, saan kayo dito sa Geneva?
Diyan sa Pearly.
Ah, sa Pearl. Ah, medyo malayo-layo talaga, ano?
Malayo, malayo.
Oo.
Pero na, may ano din kami dito sa may uh, Florisan.
Ah, sa, ah, so malapit lang dito.
Oo. Oh, malapit lang.
Uh, bus one ba ata yun? Bus five?
Pas eight.
Bus eight.
Oo.
Oo. So, ayan.
Live ka pala.
Thank you so much. Uh, nag-video.
Okay. Oo.
Thank you.
Kasunod ulit. Ah, sige, brother.
Okay, yes, sunod.
Thank you.
Uh, thank you. Bye-bye. Alam niyo guys, uh, kasabay ako sa elevator pagbaba ko. Ngayon, pagbigay ko kay sir, uh, nagtanong siya sa akin, na-curious siya kasi siguro naamoy niya yung pandesal doon sa loob ng elevator. Kasi sabay kami, eh, siya sa seventh floor, ako dito sa nine. So, nasabay ko siya pababa. Ngayon, <laughs> naamoy siguro niya yung uh, pandesal. Uh, si- siyempre, pag pandesal, mabango, no? So, yun, nagtanong siya sa akin. So, nag, uh, gumawa ba ako <laughs> ng restaurant dito sa taas? Hindi po. Oo, kasi hindi po pwede yun eh. At uh, ito yun sa akin.
Ano lang po, yung wala akong libangan pag day off ko. Ngayon, sabi niya, uh, pwede ba ako maka-order sa'yo? Ko, sabi ko, kuan kanang uh, Filipino food man ito, tapos uh, baka iba ang lasa ninyo kasi uh, iba-iba tayo eh ng uh, panlasa. Kasi ito talaga pagkain ng mga Pinoy, lalo na ipare sa kape pag umaga. Sabi niya, yes, I know, but uh, gusto ko matry yung food mo kasi habang uh, na nasabay ko siya sa elevator, uh, mabango daw yun, <laughs> pandesal, yung binabanggit niya. So, sabi niya, nandun lang daw siya sa baba at uh, pag uwi niya, uh, pwede ba daw hatdan ko siya? Sabi, walang problema. <laughs> Ano naman, no? Talagang naano ka eh. Uh, natuwa ako. So, ayan, mamaya bigyan ko siya.
At maya-maya ay may tumawag sa atin na nagantay na daw po siya sa baba.
Ito kay Sir Ted. Pick up daw niya ngayon. Thank you so much, sir. Ayan, si sir, uh, nag-order ulit din sa atin ngayon, si Sir Ted.
Hello.
Ayan, uh, galing po kayong uh, nag ano?
Kope.
Ah, kape.
Masarap, masarap.
Thank you, sir. Uh, talagang <laughs> suki na tayo.
Yeah.
Nakailang bisis ka na.
Sure ball yan.
<laughs> May pandikoko akong uh, nasobra dyan sa'yo.
Hey, sir. Ah, okay, dito na ako.
Uh, okay.
Thank you, ah.
Maraming salamat.
Yeah, ciao.
Ingat. God bless.
Yeah, thank you.
Happy Sunday. Thank you. Ito naman po ay kay uh, Ma'am Janet. I-pick up din po nila. Mas maganda talaga pick up kasi mainit na din po. Kasi pag once pick up guys, ano kasi ilagay ko siya sa foam kahit na naluto ko na. Mga one hour, mainit pa din yan. Kaya sulit talaga pag pick up. Talagang nasuki ko na. <laughs> Uh, ayan. Ito po. Muna. <laughs> Ayan si sir.
Hello.
Thank you so much, sir.
Salamat po, salamat sir.
Sa ulitin.
At nang dahil kinulang ang ating pandesal at pandikuko, gumawa ako ulit. Kasi yung iba kunin alas singko. So may oras pa ako gumawa. Hindi ko kasi matanggihan yung iba na bigla ang tumawag at papunta dito sa bahay kasi mag-order daw po sila. Siyempre, pag mga ganon, hindi ko po yan tatanggihan hanggat sa makaya ko po. Buti na lang at nakabili ako ng harina kahapon ng reserba. Sa totoo lang no, basta't magsipag, makabili talaga ng isang kilong bigas pang bagoong. Ganon lang po ang hamon sa buhay natin. Kailangan tayong lumaban.
Ito na po ang additional na ginawa natin. Ayan. Ayos, bilis lang. Yo! <laughs> Bro Reniel. Ayan, since dati pa to, since uh, two thousand nineteen na to. So, okay ko na to.
Bro, maraming salamat po talaga sa pag-order niyo po. Talagang sinadya mo pong pumunta dito. Sa pangmadali ang salita, kinulang ang ating pandikuko at ayan, gumawa ako uli. Baka mapagalitan tayo nung mga nag-order kasi oo ng oo ako tapos hindi ko pala mabigyan.
Ito guys, ihatid natin to kay ma'am. Ayan. Pero ilagay pa rin natin ng plastic silupin kasi umulan kasi eh. Ihatid lang natin to. Malapit lang naman dito. Ayos lang. Walang problema. Ganun na lang natin. Baka mapasukan ng ulan. Let's go!
Malapit lang ito, mga six to seven minutes lang po, lalakarin natin pababa. Buti na lang at di masyado malakas ang ulan.
Magandang hapon. Thank you so much.
Salamat din, ah.
Uh, hindi, hindi ka pwede makuha sa vlog natin. Okay. So, okay lang, walang problema. Ako lang. Ako lang naman. <laughs> Thank you.
Salamat ulit.
Maraming salamat sa ulitin.
Okey.
Uh, yan na nga si ma'am. Hindi po siya magpakita sa video. Pero syempre, ganun pa man. Uh, respeto po tayo nun. At uh, maraming salamat po ma'am no, sa pag-order uli. So pagbalik natin sa bahay, magluto po tayo. Continue. Nandun naman si Commander Litap Tap. Magaling naman din yun magluto. So, tara, kita tayo sa bahay. Ayos din pala yung luto ng Commander Alitaptap. Yan, no? Pasado na. Ayan, pasado na. Pwede na si Commander magluto din. Ito na ang ating additional, no? Kasi ihatid ko na din ito sa... Ito na ang, uh, ano ko. Uh, ah, meron pa isang last order. Pero i-pick up siguro yun sa aking idol na si Idol Patrick. Thank you, Rol, sa pag-order, no? Sa ating uh, kunting uh, pang, pang isang kilong bigas. Ayos na to. Isang kilong bigas ba? Kahit papaano. <laughs> Yan. Ganun na natin kasi as usual, umuulan pa rin. Ganun naman talaga. May isang plansa dito na natira. Commander, Commander ng bahala niya. Kung paano niya gagawin. Gagawin ba yan? Kasi pandikuko yan eh, last na plansa. Gagawin ba yan yung ensaymada? Siya nang bahala niya. <laughs> Bumalik tayo guys kasi uh, tumawag si Idol natin na hindi daw siya makapunta dito. Siyempre busy na din siguro. Doon na lang kami sa gar at uh, kunin ko na rin, dalhin na natin yun sa kanya. Bilisan natin kasi ang bus natin parating na.
Hindi din basta-basta itong mga ginagawa natin guys, no? Makalikom ng mga centavos. Ayos na. Sa akin, kontento na din ako. Ayan. Uh, worth of, ah, thirty pa rin pala yung isa. Kaya, ano, pareha lang to. Pero ang napaganda lang to kasi malaking bag ito. Ayan, eh. Tara, samahan niyo ako.
Itong bus na sinakyan natin, mga ten minutes lang po mula sa amin, papunta po doon kung saan tagpuan namin ni Idol. At ang sabi niya, doon daw sa may Migros. At syempre, dala pasyal ko na kayo dito sa Gar.
Idol, ang minimit natin. Ayan, na yung pandesal na dala. So, yan.
Basta mga ka-idol, suportahan natin yung paninda ni Boss Elmer.
Ah, <laughs> thank you, thank you. <laughs> Ate, ito ba?
Masarap, masarap. Pandesal tsaka pandikoko.
Oh, di ba? Sa matagal na to, bago to sa mukha niya guys, pero matagal na po talaga tong uh, nag-order si idol ko. Oo, kaya yan, ngayon lang din ako na ng video na kumuha siya, na bumili. Kasi siyempre, matagal na din ito kasi, di ba Dol? Matagal na tayo since uh, two thousand, uh, mula talagang pagdating mo dito.
Oo, oh, matagal na ako nag-order. Pandemic pa eh.
Pandemic pa ngayon. So Dol, maraming salamat.
Maraming salamat.
Oo, thank you.
Thank you. Ah, doon ko lang magkano pala.
At sa wakas, ito na ang last na nating ihatid. Malapit lang naman ito sa Gar, kaya nilakad ko na lang.
Bumaba na si ma'am. Uh, dito na tayo pinantay sa baba. Hindi basta-basta talaga itong hamon sa buhay, no? Ay! <laughs> Nandyan ka pala, ma'am. <laughs> Ah, ah, trenta. Thank you.
Okay, thank you.
Oh. Ayan si ma'am. Ikaw yung uh, nag-ano kanina, nagsagot? Uh, Sa nung tumawag ako na ihatid ko?
Hindi. Hindi, sa Ate Vicky yun.
Ah, sa, sa ano pangalan po, ma'am?
Tida.
Tida. Saan ka sa Pilipinas?
Makati.
Makati. Ah, shout out mo yung mga magulang mo dyan.
Taga Makati.
Uh, yung mga anak mo nandun sa Pinas?
<laughs> Oo, nandun sila.
Ah.
Hi, tama sa mga taga Makati.
Ah, yan. Maraming salamat, ma'am.
Okay, thank you din ha.
Okay, sa ulitin. Bye-bye. Ayan. Ah, nandun na sila. Ayan, naibigay na natin, guys. So, ano ba kayang sakyan natin? Ah, sakay kaya ako ng bus seven, no? Mahirap dito eh kasi hindi mo maano. Kasi iba ang sakayan dito. So, ayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga ah, nag-order ngayong araw na to, linggo. At uh, sa mga followers and viewers ko po, maraming salamat po. Talagang bigatin ang nag-order sa atin ngayon, guys, no?
Ano ang pinick up doon sa atin sa bahay kasi yung iba nag-service, nagsasakyan ba. So, at uh, maraming salamat po mga sir, ma'am, sa inyong pag-pick up kanina. Talagang binigyan niyo po ng time ang pag uh, kuha ng uh, pandesal kanina, ang inyong mga order. Thank you so much po. At syempre, sa lahat po ng mga followers and viewers ko dyan, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta kay Elmer Pals Buhay Switzerland. Talagang ganito na talaga ang buhay. Kumbate, kayod talaga. Hanggat sa muli, God bless you all po.